Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang official na nga po magbabalik si Draymond Green sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang official na nga na pong magte-trade na si Rob Pelinka sa Los Angeles Lakers. Napag-usapan na nga po natin mga katrops noong nakarang araw na inaasahan na nga po na magbabalik na si Draymond Green sa lineup ng Golden State Warriors sa lalong madaling panahon. Ayon pa nga po sa ibinulgar na balita ng sikat na NBA insider na si Adrian Wojnarowski ng ESPN, sasama na nga na po ito sa mga gagawing practice ng Warriors sa kanilang pasilidad sa mga susunod na araw upang paghanda nito ang kanyang pagbabalik. Naibalita na nga po noon na indefinite nga po ang suspension na ipinataw ng NBA kay Draymond Green. Subalit bukod nga po dyan ay binigyan na rin naman nga po siya ng liga ng iba pang bagay na gagawin at kapag nakumpleto nga po niya ito, ay maaari na nga po siyang bumalik sa paglalaro. At sa kalagayan nga po nito ngayon mga katrops, ay mukhang malapit na nga po niya makumpleto ang pinapagawa sa kanya ng NBA at base nga po sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw ni Shams Charania ng The Athletic, pagkatapos nga na pong masuspindi si Green ng at least 12 games ay official na nga na po ito maglalarong muli sa Warriors. Ngunit sadyang kakailanganin muna nga na po ito mag-practice ng at least isang linggo sa kanilang lineup bago siya tuloy ang paglaro ni Coach Steve Kerr sa kanilang rotation. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang official na nga na po magte-trade na si Rob Pelinka sa Los Angeles Lakers. For the first time nga po ngayong season ay sa wakas, gumawa na nga po ng move si Rob Pelinka sa kanilang lineup ngayong season sa pagkuha nila kay Dylan Windler at ang pagtanggal nila sa kanilang dalawang two-way player. At dahil nga po dyan ay mas lumaki na nga po ang tsansa na gagawa na talaga ang kanilang team ng trade sa lalong madaling panahon para maisalba pa nga po nila ang kanilang kampanya ngayong season. At base nga po sa nilabas na balita ng isang NBA insider, magdedepende ulit nga na po ang Lakers sa pagkuha sa matagal na nga po nilang target na si Buddy Hield since ginawa na nga na po itong available ng kanyang kupunan ng Indiana Pacers sa loob ng trade market. Kaya dahil nga po dyan ay binabalakan na nga po ng front office ng Lakers na i-offer sa Pacers ang kanilang mga players na sina Rui Hachimura at maging si Cam Reddish para makuha si Buddy Hield na meron rin naman nga pong maasa na shooting sa 3-point line na siyang pinakinakailangan ng Lakers sa kanilang lineup. At ngayon nga pong meron na naman silang chance na makuha si Buddy Hield ay sigurado na nga na po na hindi na ito palalagpasin pa ni Rob Pelinka at ni LeBron James.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.